Now, anyway, so hayaan po nating umusad yung reklamo ni Risa Tanas, no? Dahil makikita naman natin kung talagang nagsisinungaling itong si alias Ariel, no? Na si Maurilio ngayon, no? Na pinangalanan na siya kung sino siya, no? At siyempre, kilala naman kung sino siya dahil si Risa Tanas naman talaga ang di umano nagbigay sa kanya ng pera at kumuha sa kanya para magbigay ng falsified testimonya sa Senado, no? Na yan naman po ay mahihimay-himay din, no? Dahil dinimanda niya yung mga vloggers, siyempre, pwede namang sabihin ng mga vloggers at saka ni Mauricio, kung <laughs> Maurilio, kung ano talagang katotohanan. Sana nga lang lumabas na kaagad yan, no? Dahil alam naman natin, ambisyosa ang Risa Tanas, no? At nais nating malaman kung dapat bang suportahan pa siya sa kanyang mga ambisyon na mas mataas na opisina. Pero sa tingin ko, hindi na po talaga yung karapat-dapat, no? Dahil ang tao nang namemeke ng ebidensya ay para po yung kapatid ng magnanakaw na rin, no? Dahil nagsisinungaling. Pero ang masama po rito, yung kanyang pagsisinungaling, ay pagdawit sa mga tao sa isang non-bailable offense. Hindi lang po yan si Pastor Quiboloy, pati po ako nung inimbestigahan niya sa Senado, ang kanyang asta eh para ang mayroon na siya napatunayang pagkakasala ko. Na sa katunayan naman po, eh wala talagang kahit anong ebidensya.